Ah, yan lang naman po ang nakuha namin sa ano, trick or treating.
Trick or treat.
May Reese,
Mm. Ay, Harvey, gusto mo na to? Ito.
may O. Henry, paborito ni Kuya Odell,
Mm.
may M and M's,
Mm.
may Hershey, may Aero, paborito ulit ni Kuya Odell.
May pizza. Yung iba, dapat lang. Hindi ko na
Ito, paborito ni Kuya Bong, Dairy Milk. Tapos, ito ba?
Para sa akin kasi.
Hindi ko na alam yung iba eh.
Yan mo. O, Harvey.
Mukhang bago sila sa paningin.
Sabi mo, o Harvey yan, mamili ka na.
May Maynards.
Mamili, mamili ka. Ano gusto mo dyan?
May mga lollipop. Suckers. Yan lang naman. Kakonti. Ito lang naman po ginamit kong bag. Bag ng ano, sopa.
Christine, akin na yung bag ko dyan. Yung trick or treat ko dyan. Akin na. Trick or treat ko yun eh. Oh, ito pa, isang bag. Trick or treat. Pa- kung pwede lang ipadala dyan lahat to. <laughs> Kasi baka bago dumating dyan, expand na lahat to.
Nga.
Mm.
Oh, baka y- yung mga candy ko, baka isama nyo naman sa candy nyo.
Hulog.
Huwag nyo, ayan, inihuhulog nyo na yung candy.
Sa'yo ba yan? Ito lang naman sa akin. O yan, o. Abay, si Justin din isinasama.
O, dya, kay mama mo ilagay. Ayoko rin nun eh.
Lollipop.
Ah, yun lang po. At kami magpapaalam na.
Ay, paalam na.